Itatapon ko na po sana ito eh. Sira na po siya. Kinalawang po kasi. Bagong bili po kasi ito. Ginamit ko ito ng isang araw lang. Nasira kaagad. Sayang naman po kasi kapag itatapon po natin. Kaya naisip ko na ayusin na lang po. Kung kaya pa namang ayusin. Ito po yung gagamitin natin. Lalagyan po natin siya ng rivet. I-rivet po natin. Manghiram na lang po kayo kung wala po kayong riveter.
Ito po. Yan. Yan. Yan po ang gagawin natin.
532 and 1/2 ang sukat nito. Yung malaki kasi hindi kasya sa butas. Masikip po siya. Hindi ko lang alam kung anong size nito eh, kasi masyado nang malaki. Kung di po kayo marunong gumamit ng riveter, ibukaka nyo lang po. Kasi kapag iipit nyo yan, hindi po makapasok ang bala niya. Hindi po sagad. Pero kapag nakaakon siya, nakabukaka, yan, pasok po siya. Sagad po ang kanyang bala. Ipasok po natin. Yan. Tapos, ito po ang kanyang, yan. I-compress lang po natin siya ng malakas. Yan. Tanggal. Tanggalin na lang po natin siya. Hindi po kasi kaya eh. Matutupi po siya. Gagamit po tayo ng mas malaki-laki na rivet.
Yan. Papalitan po natin ng kanyang nozzle. Pag magawan pa ng paraan guys, <clears throat> mas maganda. Pero itapon na lang natin. 35 kasi ang isa nito eh. I-compress lang natin para makapasok yung nozzle niya.
Kaya eh. Ipasok lang po natin.
Tapos, ang kanyang, yan.
Tapos, ipasok lang po natin. Yan.
Purisahin po natin siya para kuan fit yung kanya pagkakabaluktot sa yan na, bumaluktot na. Dalawa. Yan na guys. Yan o. Bumaluktot na. Yan. Maramdaman nyo naman po yan guys kapag naputol na ang kanyang yung parang pako niya ito kapag mapuputol na siya.
Yan na guys. Last na.
Yan. Putol na. Yan. Ito na guys. Ito po ang resulta. Ito po ang resulta. Matibay guys. Pag ganun yan guys eh. Pag ganun yan. Hindi po siya makapasok dahil iga-grinder natin to siya. O kaya kung wala po kayong grinder, lagarin na lang po. Lagaring bakal. Katulad nito. Yan. Ito na guys. Matibay po yan guys. Mainit-init pa. I-clip na po natin siya para makita nyo.
Yan. Yan. Oh. Diba? Diba?
Tanggalin natin. Matibay pati.
Yung iba kasing ganito ko, kinalawang na. Kapag bunot ko, natatanggal. Huwag niyo po itapon ang clip ng sinturon nyo. Lalo na sa mga gwardiya, law enforcement, katulad ng police, traffic enforcer. Okay guys, sana nakatulong ang video na ito sa inyo. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aking mga video. Hanggang sa muli. Bye-bye.